Ayan po.
Bumaba na nilabana.
Lakad po tayo ngayon papunta sa bukid.
Opo ah. Ilan, paglaba rin ang kahapon ng mga pinaglalakad, pinagsasamba.
Siya po yung aam, isa sa aampon.
Kalilinis na lang nita.
Ilib mo daw at may bago.
Oo po. Dito po tayo sa tulay. Hindi pa nga lang linis yun, Ka Madeline.
Ha?
Hindi pa linis.
Eh, talagang gano'n. Kahit sa amin, mahilig pa nga po siya.
Hindi pa naman. Hindi, hindi, hindi linisin pa nga lang po sila eh.
Ayan, meron ng aampon sa inyo. <laughs>
Pagkatanong-tanong ng aking anak, ay hindi ka magkakapatid, o hindi may pusa, eh, ka, eh.
Sigurado naman na aalagaan kayo.
Eh, hindi pa ka ako anak.
Yun ang nakita ko noon. Yan. Sabi ko, Jella, may Garfield sila.
Ayan po.
Ang laki. <laughs>
Ayan.
Ito, oh, ang cute ng dalawa.
Two, ayan po yung two angels ni ate.
Hmm.
Ayun, malaki yun. Yung nasa ilalim na yun.
Ayun, ang laki, oh.
Eh, gusto kasi, gusto kasi nung bata na yon, ay, si Rin lang ekang aalagaan yung pusa, eka.
Mm.
Sabi, oo anak, sabi ko.
Kami po, si kapatid na Madeline, aampunin po namin si Snow.
Ah.
Ito'y aalagaan namin ng maayos.
Ayan. O, sige po. Snow! Si Snow po ang
Ay, busy sa pagkain.
Yan, si Snow.
kanilang aampunin.
As, asan ba yung
Snow, aalagaan ka ni Angela.
Sigurado naman na aalagaan sila ni Ka Madeline, tsaka ni Ka Angela, ni Ka Luis.
Aming dalagay mahilig sa pusa.
Ayan. Yan.
Abe, kukunin pa po yung pusa ng kapitbahay noon.
<laughs>
Ika.
Snow!
Magiging taga seven up ka na. Sabi ko kay Jella, Jella, meron doon Garfield.
<laughs> Yan po.
Ang daming pusa. Sabi ko. Minsan nga po, nadaan kami dito, namitas kami ng kamatis. Ay, eto pa.
yung kanyang buntot ay kulot eh.
Oh. Malabas na si Snow.
Nakakanyon. Ma, ano yan, maamo.
Naampun na si Snow.
Mentras hinihimas eh, nag, nagkukong pa eh. Ginaganon pa yung katawan eh.
<laughs> Nanibago po siya. Hindi na ba rin?
Eh, kasi siguro sa kaya ako dadal, ba't inilabas ako?
<laughs>
Ako ni ibibidyo ni Angela, papasa na lang niya, gano'n.
Patungo na po sila sa seven Up. <laughs> Magiging
Oo.
Ah.
taga seven Up na po si Snow.
Ay, mahilig po yan. Ibibidyo po yan pag nakita.
Ayan po.
At pagka po pagsamba, ayun, makikita niyo sa kanya. Mahilig po mag-video yun eh.
Saan siguro, ayun.
Hello.
Eh, pahalang po, pa, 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 Diretso.
Yan. Hi, bye.
Stress.
Basta't ang lagi nyo lang po kakuha yung inuminan niya.
Ayan. Snow!
Apo.
Huwag niyo puwawa na ng inumin na opo.
Lagi po may tubig.
Lagi, ay, eh,
Po.
Hindi, hindi, hindi po ba nilalagyan ng gamot yung inumin?
pwede din po yung kwan, yung halimbawa na may kate-kate, gano'n.
Snow!
Hmm.
Bye-bye!
Pero yung pinainom kasi namin, kwan, yung in, in,
Ma, ma, maano siya, no?
Bye-bye, Snow!
kinukuha po sa bibig, idinidirekta.
<laughs> Naninibago siya eh.
Snow!
<laughs>
Oo po, eh, magiging taga,
Oh, magiging taga seven up ka na.
Lagi ka pang mahihimas.
Ayan, si Ka Madeline tsaka si
Sige.
hindi po kaya, ta, ay, ay po, oh.
<laughs> Luis.
Ay,
Ayan po.
Pansamantalin yung ipakain.
thank you po.
Pagkain na rin po siya.
Pagkaka-extrahan nyo ng sardinas, sobra naman. Na, kuwanan nyo ng konting kanin, gano'n.
Apo. Ay, si Angela pa ang ano dyan.
Nag, naghanap siya ng ano, kasama.
Oo.
Gumaling na ngayon ilong, noon ay mamula-mula eh. O, doon ka na.
Sige po.
Ayan po.
Salamat mo.
Sige po.
O, hindi pa. Yung kulungan mo, hindi pala napaksago.
Thank you po.
Sige po. Bye-bye. Bye-bye, Snow! Sige po.
Ay, kasiguro sa kaya siya dadalhin, oh.
Ayan, paalis na po sila. Naninibago si Snow.